Magandang gabi. Ako nga pala si Mang Roly. Alam kong maraming mga taong naniniwala sa mga kwentong kababalaghan, tulad ng mga aswang at iba pa. May bago akong kwento aswang at kababalaghan, pakinggan ninyo. Maraming salamat at huwag kalimutang mag-subscribe para pagsuporta sa channel ko, at mag-thumbs up para ipagpatuloy ko ang pagkwento ng mga aswang at kababalaghan. Ang kwento na ito ay nangyari sa Cebu nga Cebu, noong bata pa ang aking lola. Sa isang kagubatan ng kakaibang kagandahan, naglakbay ang isang diwata, na kilala bilang Diwanya. Isang gabi, habang nakatitig sa kalangitan, napansin niya ang malapintang mukha ng isang binatang manguukit ng kahoy, si Adonis. Si Adonis ay isang taong tahimik at hindi marunong magbiro sa kapwa niya kaibigan. Pag binibiro siya, ay ngumiti lamang. Sabi ni Diwanya sa isip niya, sino kayang taong yun, at parang tahimik lang siya. Sa ilalim ng liwanag ng buwan, nagtagpo ang kanilang mga mata, at tila ba may kakaibang puwersa na nag-ugma sa kanilang mga puso. Hindi nila alam kung bakit, ngunit nararamdaman ang isang hindi maipaliwanag na kakaibang koneksyon, at lumapit si Diwanya, at nagtanong, "Kaibigan, anong inuukit mo?" Tanong ni Diwanya. "Ah, ito ay isang bulaklak na may paro-paro. Ang ganda naman, anong pangalan mo?" Tanong ni Adonis. "Diwanya," sagot naman niya. Magmula ng gabing iyon, nag-usbong ang unang kakaibang pagtangi ng isang diwata para sa isang mortal. "Diwanya, meron na bang nagmamay-ari ng puso mo?" Tanong ni Adonis. "Wala pa, at saka wala pa akong alam tungkol sa pag-ibig," sagot ni Diwanya. "Pareho pala tayo, ako din wala pa," at ngumiti na lang silang dalawa. "Pwede ba kitang maging kasintahan?" Ngumiti lang si Diwanya, at yumungo at sinabing oo. Isinumpa ang kagubatan ng isang mabagsik na bagyong bumuhos ng pagsubok sa pagmamahalan nina Diwanya at Adonis, at sa hindi inaasahan nalaman ng mga ibang diwata ang kanilang pag-iibigan. Nais ng mga Diyos na subukan ang katatagan ng kanilang pag-ibig. Magmula noon, palagi na silang nagkikita at nag-uusap tungkol sa kani-kanilang mga buhay. Masaya sila at nagkwentuhan, at dumating sa kanila ang mga pagsubok na sirain ang kanilang relasyon. Sa bawat pagtatangkang masira ang kanilang pag-ibig, lalong tumibay ang samahan nina Diwanya at Adonis. Sa bawat tagumpay laban sa mga hamon ng mga Diyos, lumalim ang kanilang pagmamahalan.
Sa paglipas ng panahon, nagtagumpay sina Diwanya at Adonis sa lahat ng mga pagsubok. Ang kanilang pag-ibig ay naging matibay at masuring-masuri, subalit dumating ang panganganib mula sa kapwa diwata ni Diwanya na si Sindaya. Sindaya, na may lihim na pagtingin kay Adonis, nangarap na maging katuwang nito. Pinagpilitan niyang sirain ang pag-ibig nina Diwanya at Adonis, nagtanim ng kasinungalingan at nagsimula ng masalimuot na panggugulo. Nagtanong si Sindaya kay Diwanya. "Diwanya, pakilala mo naman ako kay Adonis." "Sige, mamaya pakilala kita," sabi ni Diwanya. At nang magkita na sila ni Adonis, ipinakilala niya si Sindaya. "Adonis, si Sindaya kaibigan ko," sabi ni Diwanya. "Adonis," sagot naman ni Adonis. At nagkamayan silang dalawa, at mahigpit ang hawak ni Sindaya sa kamay ni Adonis at kumandat pa ito. Nagsasabing may gusto siya kay Adonis. Sa harap ng pag-aalab ng pag-ibig nina Diwanya at Adonis, paano nila malalampasan ang pagtatangkang ito ng kapwa diwata na puno ng inggit at galit? Si Sindaya ay naghahanap ng paraan para magkita sila ni Adonis sa lihim na hindi malaman ni Diwanya. Isang araw nag-abang si Sindaya kay Adonis at nakita niya ito at tinawag niya si Adonis. "Adonis, Adonis, saan ba ang lakad mo?" tanong ni Sindaya. "Naghahanap ako ng kahoy para aking gagawin," sagot ni Adonis. "Pwede ba tayong mag-usap?" sabi ni Sindaya. "Sige." At nagsimula nang nagkwentuho si Sindaya tungkol kay Diwanya at sinisiraan niya ito na hindi naman totoo. Nahulog si Adonis sa masalimuot na bitag ni Sindaya, at tila ba ang pag-ibig nina Diwanya at Adonis ay nalalapit ng masira. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, ipinagpatuloy ni Diwanya ang laban para sa kanyang pag-ibig. Sa kakaibang kapangyarihan at tapang, sinubukan ni Diwanya na harapin si Sindaya, at buksan ang mga mata ni Adonis sa totoong nararamdaman ng kapwa diwata. Isang laban ng puso at kapalaran ang sumiklab, kung saan kinailangan ni Diwanya patunayan ang kanyang tapat na pagmamahal. Nagkita si Adonis at Diwanya. Nag-uusap sila tungkol sa mga sinasabi ni Sindaya na walang katotohanan. "Diwanya, totoo bang mga sinasabi ni Sindaya na may karelasyon kang iba?" tanong ni Adonis. "Wala akong karelasyon, naaalala mo yung sinabi ko sa'yo noon, na wala akong karanasan tungkol sa pag-ibig." At naniwala naman si Adonis, at nagagalit si Adonis pero hinayaan na lang nila. Ang importante na nagtiwala sila sa isa't isa. Sa paglipas ng mga oras, nabuksan ang mga mata ni Adonis sa kasinungalingan ni Sindaya at sa tunay na pagmamahal ni Diwanya.
Matapos ang matinding laban ng puso at kapalaran, bumalik ang katahimikan sa kagubatan. Naging mas matatag ang pag-ibig nina Diwanya at Adonis, sa harap ng lahat ng pagsubok. Nagkaroon ng pagkakataon para sa pagpapatawad at pagbabago sa puso ni Sindaya. Sa kabila ng dating inggit at galit, natutunan niyang tanggapin ang sarili at magbago tungo sa kabutihan. Sa pagkakabuo ng pagkakaunawaan at kapayapaan, nagkaroon ng bagong simula ang kaharian ng mga diwata at mortal. Ang kwento na nag-umpisa sa kakaibang pag-ibig ng isang diwata kay Adonis ay nagwakas sa isang makulay na pag-uugma ng dalawang magkaibang mundo. Sa kaganapang iyon, nagkaroon ng masiglang pagdiriwang sa kaharian ng mga diwata at mortal. Binuo ng kaharian ng mga Diyos ang isang pagsasama na nagdudulot ng masiglang pag-unlad at pag-usbong para sa kanilang lahat. Matapos ang matinding laban ng puso at kapalaran, bumalik ang katahimikan sa kagubatan. Naging mas matatag ang pag-ibig nina Diwanya at Adonis, sa harap ng lahat ng pagsubok. Nagkaroon ng pagkakataon para sa pagpapatawad at pagbabago sa puso ni Sindaya. Sa kabila ng dating inggit at galit, natutunan niyang tanggapin ang sarili at magbago tungo sa kabutihan. Sa pagkakabuo ng pagkakaunawaan at kapayapaan, nagkaroon ng bagong simula ang kaharian ng mga diwata at mortal. Ang kwento na nag-umpisa sa kakaibang pag-ibig ng isang diwata kay Adonis ay nagwakas sa isang makulay na pag-uugma ng dalawang magkaibang mundo. Sa kaganapang iyon, nagkaroon ng masiglang pagdiriwang sa kaharian ng mga diwata at mortal. Binuo ng kaharian ng mga Diyos ang isang pagsasama na nagdudulot ng masiglang pag-unlad at pag-usbong para sa kanilang lahat. Naging simbolo ng wagas na pag-ibig nina Diwanya at Adonis, ang kakanin ng mga Diyos na tinatawag na pangako ng walang hanggan. Ito ay isang espesyal na halaman na nagbibigay lihim na kapangyarihan sa mga taong tunay na nagmamahalan. Ang pag-ibig nina Diwanya at Adonis ay nagsilbing inspirasyon sa iba't ibang kaharian, nagbukas ng pintuan para sa pagkakaisa at pag-usbong ng mga magkaibang mundo. Sa pangako ng walang hanggan, nagsilbing halimbawa ang dalawang puso, na nagtagumpay laban sa lahat ng pagsubok at nagdala ng pagbabago at pag-asa sa kanilang mundong puno ng kababalaghan. Sa kabila ng masiglang pagdiriwang, nararamdaman ni Diwanya ang tawag ng ibang daigdig.
May pangungulila at pangungulit sa kanyang puso na siyang nagtulak sa kanya na iwanan pansamantala si Adonis at ang kaharian ng mga diwata. "Adonis, iiwanan muna kita sandali dahil may misyon akong dapat tapusin," sabi ni Diwanya. "Matagal ba ang misyon mo?" tanong ni Adonis. "Hindi ko alam kung kailan matatapos, dahil kailangan kong gawin ito para sa kaharian namin," sabi ni Diwanya. "Pangako maghihintay ako sa inyong pagbabalik. Tandaan mo yan." At umiiyak si Diwanya habang nag-uusap silang dalawa. Dahil sa pangako ng walang hanggan, nagpasya si Diwanya na magsanay sa ibang dimensyon, upang mapanatili ang balanse ng kanyang kapangyarihan. Ang paglalakbay niya ay puno ng mga misteryo at pagpapasya, ngunit sa kabila nito, ang pangako ng pag-ibig kay Adonis ay mananatiling matatag. Dumating na ang araw ng pagbabalik, mas naging malalim ang pag-unawa nina Diwanya at Adonis sa kahalagahan ng oras, pagtitiwala, at paglilingkod sa isa't isa. Ang kanilang pagmamahal ay mas pinatibay ng paghihiwalay, at sa pagbabalik ni Diwanya, bumukas ang bagong yugto ng kanilang pag-ibig at paglalakbay sa kaharian ng mga diwata at mortal. Sa pagbabalik ni Diwanya, ipinagdiriwang ng kaharian ang pagkakaisa at pag-usbong ng mga diwata at mortal. Ang paglalakbay niya ay nagdala ng mga bagong kaalaman at kapangyarihan, na nagbigay ng panibagong sigla sa kanilang mundong puno ng kababalaghan.
Ngunit sa kabila ng kasiyahan, bumabalot ang diwa ni Diwanya ng pangungulila kay Adonis. Sa kanyang paglalakbay. Natutunan niyang ang tunay na pag-ibig ay tila isang masalimuot na alon ng emosyon, naglalakbay sa iba't ibang aspeto ng buhay. Sa pagtahak sa landas ng pag-unlad, pag-usbong, at pag-ibig, natutunan nina Diwanya at Adonis na ang pangako ng walang hanggan ay mas higit pa sa isang simpleng pangako. Ito ay naglalaman ng pangakong magmahalan, magtagumpay sa mga pagsubok, at magsilbing inspirasyon sa iba na hanapin ang kahulugan ng tunay na pag-ibig.
Sa paglipas ng mga taon, naging batid nina Diwanya at Adonis na ang tunay na pag-ibig ay may kakayahan na lumago at mag-angat sa kaharian ng mga diwata at mortal. Ipinagpatuloy nila ang pagbibigay ng inspirasyon sa iba, nagiging mga tagapagtaguyod ng pagkakaisa at pag-usbong. Ngunit dumating ang isang propesya na nagsasabing, isang malaking panganib ang maghihintay sa hinaharap. Sa pangunguna ni Diwanya at Adonis, nagkaisa ang mga diwata at mortal upang harapin ang darating na pagsubok.
Sa mga pagtatagumpay at pagkatalo, napatunayan nina Diwanya at Adonis na ang kanilang pag-ibig ay tila walang hanggan. Naiwan ang tanong kung ang kanilang pagmamahalan ay kayang harapin ang lahat ng pagbabago at hamon ng hinaharap, at kung magwawagi ang lihim na bumabalot sa kanilang pag-ibig. Isang matindi at lihim na revelasyon ang maghaharap sa pag-ibig nina Diwanya at Adonis. Sa gitna ng mga pagtatangkang higit pang pagpapalalim ng kanilang ugnayan, mabubunyag ang misteryo ng kanilang pag-ibig na nagbibigay liwanag sa lahat ng bagay. Ang lihim ng walang katapusang pag-ibig ay may kinalaman sa kapangyarihan ng diwata na kayang baguhin ang oras at espasyo para sa ikaliligtas ng minamahal. Sa kabila ng mga pagsubok, nagtagumpay sina Diwanya at Adonis na malagpasan ang lahat, at mapanatili ang kanilang pag-ibig na mas matibay kaysa anuman. Ang lihim ng walang katapusang pag-ibig ay nagbigay inspirasyon sa lahat ng uri ng puso na lumaban at manatiling matatag sa harap ng mga hamon ng buhay. Ang kwento nina Diwanya at Adonis ay nagwakas, ngunit ang lihim na ito ay nagdala ng pangakong nagtataglay ng di mabilang na posibilidad para sa kanilang walang hanggang pag-ibig.
At ngayon nagkaanak sila ng tatlo, dalawang babae at isang lalaki, at doon na sila nanirahan sa bahay ni Diwanya. Minsan naman ay pumunta sila sa bahay ni Adonis para magbakasyon, kasi buhay pa ang mga magulang ni Adonis, at minahal nila ang mga anak ni Diwanya at si Diwanya. At dito nagtatapos ang kwento, ang pag-ibig ng diwata at mortal. Gumagalang, Kikay.
Maraming salamat at kung gusto ninyong mga ganitong kwentong, please huwag kalimutang mag-subscribe para updated kayo sa mga totoong kababalaghan.